Si Carlo, na-appreciate ko sa kanya yung parang bawat kilos niya, okay lang, okay lang, okay lang, Coleen, okay lang. <laughs>
Ga- gagawin, gagawin mo lang kung saan komportable syempre si Ganun.
Yes, yes. Tsaka ano, ako naman, sa akin, syempre may asawa na ako, di ba? I've talked to Billy also about yung mga scenes na ganyan. Sabi niya, you know what, pag sa mga ganon, okay lang, kalimutan mo na ako. <laughs> I-block mo na, it's okay. Kasi I understand. Alam, he knows how I feel about doing those scenes. Hindi ko siya ini-enjoy. <laughs> Hindi ko siya, parang it's not something I really look forward to. It's something na I had to work to get myself comfortable doing.
Nakakatuwa, no? Si Carlo Aquino, talaga ano siya, maalaga sa mga leading.
Carlo.
Parang si ano yan, si Robin Padilla. Ma'am, eh, sabi niya kay Sharon Cuneta dati.
Ah, paano, paano? Take two, take two?
Ma'am, ah.
Ah!
Di ba ganun si Robin Padilla? Ma'am, ma'am, kumain ka na ba? Alalayan sa team, ma'am. O eh, di ka ba ma'am niya?
<laughs>
Naging teacher, naging magjowa, di ba? Siya yung teacher niya siya, naging magjowa sila, di ba? Naalala niyo, naghiwalay sila because of Bina, di ba?
Ah, okey.
Dati, o alam na.
Talaga.
Trivia ito?
Trivia ito.
Okey.
Oo, 'di ba maalaga at natutuwa tayo kay Carlo Aquino dahil sunod-sunod, tuloy-tuloy
Ma'am, sabi niya. Tuloy-tuloy.
Oo.
talaga ang mga ano niya, pasabog pelikula niya, 'di ba?
'Di ba may sin may Cinemalaya din siyang movie yata with ano, 'di ba, with Charlie Dizon, sino
Oo nga, eh, oo.
Ay, oo, oo, tama.
Oo, meron Charlie Dizon tapos
Pero, pero ongoing yata yung kanila pa ni ano eh, ni Labi po, no?
Lovi? Sa sa oo, sa
Sa Netflix,
Uh, Netflix.
Netflix 'yun, oo.
oo, oo.
Yan, kapag ka mahusay kang artista, wala kang attitude, yan, tuloy-tuloy ang blessing.
Naging trending din yung movie nila ni ano 'no?
At saka alam mo, ah, sabi nga niya ampon siya ng Viva, 'di ba kahit saan siya pumunta nasa Viva siya, umalis siya, kinuha ulit siya ng Viva para sa Viva One.
Oo. Sino ulit?
Sa Viva One 'yan, eh,
Oo.
Ito yung pangulsam.
ka ka oo, kasama si Jerome kasama si Jerome Ponce, si Kiko Estrada,
Pang-wholesome.
Mm.
o si sino ba yung partner nila? Yun na nawala sa utak ko, basta anim sila diyan, eh, sa presscon na 'yan.
Ah, oo. Pero silang bida silang dalawa.
Mm.
Yun.
Pinakabida.
Parang paborito ngayon si Carlo 'di ba, naging trending din yung sa kanila ni Barbie Imperial, 'di ba?
Ay,
Oo,
Oh, yung
oo.
bongga yun 'di ba sa social media?
kasal-kasal. Naiyak ako doon. I love Liz.
Oo,
Ayun, oh.
Parang ganon.
Lizzy? Anong Elise?
O, L C, kako. Tapos na ba?
<laughs>
I love L C. O, L C, ganon.
Mali, ah.
Eh, bakit?
<laughs> Ah.
Papunta pa lang ako doon, pinutol mo eh.
<laughs>
<laughs>
Anyway, ayan, panoorin niyo po itong pelikula ni Carlo Aquino with Coleen Garcia.